Medyo matagal na din pala itong rice cooker sa amin kaya sa sobrang tagal ay bumigay na nga siya. At ito, papalitan na nga namin ng bago. Kaya tara mga mare, samahan nyo naman ako sa panibagong araw. Hapon na nga pala ito mga mare nang naisipan namin ng asawa ko na bumili ng bagong rice cooker. Ilang araw na din kasi nasa kalan kami nagluluto at hindi nga namin matansya kung ano ang tamang pagluto dahil nga ay palagi nga siyang nasusunog. Kaya napagdesisyonan nga namin ng asawa ko na bumili na lang ng bagong rice cooker. As usual mga mare, kasama din namin ang dalawang batuta. Bonding na din kasi namin pamilya dahil minsan lang kasi nagkaroon ng time si Dada dahil sa sobrang busy niya sa trabaho. Fast forward mga mare at ito, nandito na nga kami sa binibilhan naming rice cooker noon. At syempre dito na nga rin kami bibili ngayon. At ito nga pala ang napili ko mga mare dahil pasok na pasok kasi siya sa team kahoy at team puti. Bumili na nga din pala ako ng charger mga mare dahil araw-araw kasi kaming hindi nagkaintindihan ni Dada ng dahilan sa charger. Kaya ayan, para walang away, tag-isahan na nga kami. At alam nyo ba mga mare, na suki na nga din pala kami dito dahil dito ko nga nautang yung TV namin. Medyo may kamahalan kasi yung TV mga mare kaya naisipan nga namin na utangin na lang yun. Wala lang, share ko lang. Ang akala kasi ng iba na napakayaman na namin pero hindi nila alam na utang lang yung TV namin. At na matapos nga ako magbayad mga mare at ito may nadaanan nga kami nagtitinda ng mga laruan. Ito talaga ang pinakaayaw ko sa lahat dahil mapapabili na naman ako nito ng di oras. O diba mga mare, at hindi nga ako nagkakamali. At finally mga mare, nagkaroon din ako ng time para mag-ukay. Ito talaga ang pinakagusto ko mga mare, yung mag-ukay ng mga damit ng mga bata. Medyo matagal-tagal na kasi akong hindi nakapag-ukay. Pinakagusto ko talaga mga mare ang ukay-ukay dahil napaka-quality yung tela at napakamura pa. Kayo din ba mga mare, gusto nyo din ba ang ukay-ukay? Habang nangukay nga ako ng damit mga mare at ito nga pala ang mga bata napakabihib. Napakabihib dahil meron na nga silang bagong laruan. 6 pieces nga lang pala ang napili ko mga mare dahil paggabi na nga ito. Medyo natagalan pa nga ako sa pag-ukay mga mare dahil napakahirap talaga hanapin ang damit ng panlalaki. At namatapos nga ako ng ukay mga mare at ito naglakad-lakad na nga lang muna kami. Habang naglakad-lakad nga kami mga mare ay naisipan nga namin ni Dada na dito na lang kumain. Isa naman sa umuwi pa kami at magluto pa kami. Kaya naisipan nga namin na doon na lang kami kumain sa paborito naming kainan. At minsan na nga lang ito mga mare kaya sinulit na nga namin ang pagkakataon. At na makarating na nga kami dito mga mare ay umorder na kaagad si Dada. Habang naghihintay nga kami sa order namin mga mare at ito nga ang batang to naglalaro muna. Buti na lang talaga mga mare ay medyo behave ang mga batuta ko ngayon. Ganito talaga kami mga mare kapag dito kami kumakain, parang nasa bahay lang kumbaga. O diba, halata naman sa pagbumuka ko dyan, nagutom na gutom na talaga ako. At ito nga palang in-order namin mga mare, may sisig, meron ding pansit gisado, at syempre hindi mawawala ang Ating butter chicken. Kain po tayo. Grabe, Mare, gustong gusto ko talaga dito kahit medyo pricey, pero napakasulit talaga ang mga pagkain. And syempre, yun lang for today's video, mga mare. Bye!